Hello mga kabay, good morning, good morning. Maulan na morning natin ngayon mga kabay. Arya tayo sa palaran pangumagahan mga kabay. May huli na naman tayo. Oh, natanggal natin mga kabay. Hindi ko lang kayo na pukusan sa pag-video kanina kasi may ulan mga kabay. Oh, area natin oh. At dito sa lambat natin, bantal mga kabay oh. Sa palaran natin. Yaw, may bantal mga kabay. Tuloy-tuloy ang blessing mga kabay. Kahit may ulan. Doon mga kabay oh. Bantal. Palaran mga kabay yung inarya natin. Pangumagahan na area. Malalaki na yung mga tulingan mga kabay oh. Hindi na katulad sa mga nalabay na mga araw, maliit-liit lang. Ngayon, parang malaki-laki na. You know? At doon sa lambat mga kabay, dami pa yung isda. Di pa natin natatanggal oh. Doon oh. Thank you Lord sa patuloy ng blessing. Ulan mga kabay, update-update lang tayo mga kabay. Kasi may ulan na mga kabay oh. Maulap na umaga natin ngayon. Dito tayo sa mga kabay, gitna ng maraming payaw. Tuloy sa paghila mga kabay. Mamaya na tanggalan mga kabay. Oh, bantal oh. Isda. Thank you Lord. Agay. Palaran, bantal. Yuhu. Thank you Lord. Blessing this morning. Bantal. Yeah. Ah. Ah. Meron pa. Salamat. Thank you very much. Ah.
Yung mga kabay oh. Lahat oh. Another blessing na naman, mga kabay. Salamat tigad. Ibang klase na ng mga lambat ng nakahuli na sa atin. Yung palaran na naman. Gagmayon, gagmayon. Wala, ako ka pang kuan pa kay kanang kadlawon mo ko nabot.
Ilaw ta ani tay.